Good day, guys! So, ngayong araw is nalinis na natin itong tank natin. Kung makikita nyo, malinis siya. Wala siyang laman. Ang laman lang niya is yung tiger barb natin, yung platy, wagtail, tsaka yung platy, ordinary. Tapos yung cichlids natin, yan lang. Tsaka yung mga danios natin. Baka tanongin nyo nasaan na yung mga plants natin, tsaka yung mga glofish tetra natin. So, yung ngayon is nandito sa baba. Inilipat lang muna natin habang nilinis natin ito kanina. And na-refill na rin natin ng tubig. Nilagay lang muna natin ito dito kasi para mas maganda yung linis natin. Kasi may mga hindi na na tayo ng malinis na sulok dito sa area na to habang yung mga plants natin ay nandoon. So ibinaba muna natin itong mga plants natin dito. Yung jungle balisteria, yung ating mga hornwort. Ayan. And makikita nyo, ito may hornwort pa ako sa taas. Harvest yan. Galing dito. Pinagputulan ko. So, ilan yan? one, two, three. Tatlo. Tatlong bundle. Additional three na naman. So, ano na tayo dito? one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, nine, ten. ten. And nandito sa baba yung ating mga glofish tetra. Kung makikita natin. So, bakit natin nilipat dyan? Diyan na ba sila? No, hindi sila dyan. Magpe-permanent. Niwalay lang natin sila dyan dahil meron tayong bagong project na gagawin. For them, try natin sila i-breed. Kukuha tayo sa kabila no, aquarium na hindi natin ginagamit. fifteen gallon. Lalagay natin sila doon for just a day. Check natin kung mag-spawn sila ng egg tsaka ng sperm, yung male tsaka yung female. Tingnan natin kung magiging successful yung ating pag-breed ng ating mga glofish tetra. Mamaya ilalagay na lang natin to. Guys, update ko kayo dito. Mamaya ilagay natin to dito sa taas. Pakita ko sa inyo pagka nalagay ko na. Siguro tomorrow ilagay ko, prepare ko na tong mga ano natin. Mamayang gabi prepare ko na para tomorrow morning baka mag-spawn tong mga to. Naghahabol na rin yung mga yan. Pakita ko sa inyo mamaya yung pag nalagay ko na dito yung mga plants natin. Okay, so yun lang muna guys. Okay, stand by.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
At ito na guys, yung ating aquarium na nakuha dun sa kabila. fifteen gallons to. Ililipat na natin itong mga glofish natin dito. Lalagay natin sila dito sa ibabaw para i-breed. Try tayo mag-breed itong ating mga glofish tetra natin. At ito na nga guys, no? Natapos na natin lagyan yung aquarium natin ng tubig. May tubig na yan. Tubig na yan, puno na yan. So ngayon, gumawa ngayon tayo ng breeding cage para doon sa mga glofish natin. Ilalagay na natin siya ngayon dito. Saktong-sakto lang siya. Sana. Lagay ko muna, tapos balikan ko kayo.
A few inches later.
So guys, ito na. Ayan na. Nasa loob na yung breeding cage natin. Ang gagawin natin dito, ilalagay natin dito yung mga glofish natin sa loob na yan. Tapos, hayaan lang natin sila dyan para kapag nag-drop yung mga female dito, sa ilalim mapupunta yung mga eggs nila. Tapos ito, may maliit dito para doon sa aeration naman natin. And maglalagay din tayo ng plants dito. Lagyan na natin ng isda dito ngayon. Let's go!
Uh.
Ito na nga yung ginawa natin. Nailagay na natin yung breeding cage nila. Nasa loob na rin yung ating mga glofish. Sama-sama na sila dyan. Ilagay na rin natin yung halaman. Ito natin yan sa ibabaw.
Ang halaman. And also, ang pinaka-importante dyan is yung kanyang aeration. Dahil naubos na yung ating dati na mga air pump, bumili tayo ng panibagong air pump dyan. Kompleto na yung ating breeding setup, which is nakita ko lang din naman sa YouTube. Ginaya natin. Tignan natin kung magiging successful yung pagbe-breed natin nitong mga Glofish Tetra. Most likely, ang oras ng pagbe-breed nito is sa madaling araw. Tomorrow pa siguro yan. And tomorrow morning or afternoon, makikita natin kung meron na nga silang mga in-spawn na mga eggs dito sa ilalim. Yun lang guys muna sa ngayon. And we will update you tomorrow kung meron nga. Let's see kung magkakaroon nga. Kung magiging successful yung ating breeding ng mga Glofish Tetra. And also, ito na nga yung ating nilinis na tank. So, nabawasan na sila. Nandito na lang isi cichlid, tiger barb, wagtail platy, platy, danios. Ito nga pala, kailangan natin na ulit i-trim to. Hahaba na ulit yung mga ano natin, halaman natin dito. Makakakuha na naman ulit tayo ng mga bagong sibol na halaman dito. And dadami na naman to. one, one, two, three, four, five, six, seven. Meron tayo doon sa kabila. Tignan natin. Ito, bloated na to isang to. Baka ready for breeding na rin to. Tsaka ito. Hanap lang tayo lalaki. Siguro sana lalaki itong isang to. Nakikita ko kasi ito is hinahabol niya itong dalawang to. We will search kung paano i-breed yung mga tiger, tiger barb, and we will try to breed them. Update ko kayo tomorrow kung magiging successful yung pag-breed ng ating Glofish Tetra.
The next day.
At guys, ito nga yung update natin doon sa ating mga Glofish Tetra. Nandiyan pa rin sila. At meron na ako dito mga ibang mga, I think mga itlog na to. Yung iba kasi is, kung makikita nyo, ayan o, may mga mga bilog-bilog na mga maliliit na mga ano na yan, eggs na nila yan. Yung iba kasi nagkaroon ng fungus. Ayan, dito sa kabila meron. Tignan natin kung may mga mahatch dito. Kasi kapag wala, uulitin na naman ulit natin ito. So, ganun talaga guys. Minsan is fail yung mga experiment natin, but kailangan pa rin natin ulit-ulitin kasi hindi naman lahat is on the first try is successful. So kapag sumuko ka, uh, walang mangyayari. Kumbaga, sayang na nga yung effort mo. Practice makes perfect. Yung iba kasi dyan is may mga fungus na. So ulitin na lang ulit natin to. We will try again. Uh, ano pa naman to eh. Good to breed pa naman itong mga tetra natin na to. So ulitin na lang natin, check lang natin para at least mas maging maayos yung ating breeding. Sa unang try, hindi tayo naging successful. Pero let's check again kung ano yung mga naging errors natin. Check natin kung paano natin mape-perfect yung pag-breed nitong tetra na to. So hanguin ko lang muna ulit ito and itatry ulit natin.
Later that same evening.
So guys, ito pala, meron palang mga, makikita nyo, ano nga, pero meron palang mga nabuhay, mga, ayan o, oh, ayan o, kita nyo, maliliit lang sa siya. May mga nabuhay na mga fry ng Glofish Tetra. Gumagalaw-galaw, pata natin ang ilaw. Sobrang liliit niya. Ito, ayan. Ayan o. Makikita nyo. Ayan o. Sobrang liliit lang niya.
Ayan, tapatan ko. Merong mga nabuhay. So, marami-rami rin siya, hindi naman ano. Pero at least, akala natin kanina na failure yung ginawa natin, but successful pala. Ayan siya, oh. Ayan oh. Diba? Tapos may mga eggs pa rin naman dito. Yung mga eggs pa rin dyan na hindi pa na-hatch, na baka sa mga susunod na araw ay mag-hatch na, lumalangoy-langoy na. So, it's a success yung ginawa natin, guys. Akala natin failure na. Handa ko na nga kanina tong linisin, but nung binerify ko or chinek ko, hindi ko meron pala. So, hindi ko na tinuloy. So, tignan na lang natin yung progress ng mga fry natin dito. Mga fry natin dito ng Glofish Tetra. Kung hanggang kailan sila uh, magiging malaki. Actually, hindi pa naman natin ito pinapakain eh. Hindi pa sila kailangan pakainin kasi kinakain naman nila yung mga pinagbalatan nila na shell. Okay pa yan. So, ayun lang guys. So guys, yun lang. Abangan natin yung mga susunod na mga pangyayari sa ating tetra. For now, salamat sa panonood. And kung hindi ka pa nang subscribe sa aking channel, so please do like, share, and subscribe. And also hit the notification bell para like updated sa ating mga susunod na videos. Abangan natin ang mangyayari sa ating mga Glofish Tetra fry. Thank you for watching. Stay safe. God bless. And see you on our next video. Bye-bye.